Sarap. Yummy. Nilagang talong, kamatis with bagoong na may kasamang sibuyas, kamatis with egg. Hi! So ngayon ay kakain na tayo ng lunch and kayo, ano ba yung mga ulam nyo dyan? So ako, meron ako ditong nilagang talong. Of course, ang perfect na sausawan niya, ang match niya is eto, kamatis with bagoong na may kasamang sibuyas. O, diba? And then, I have rice. Kamatis with egg. So, ginisa ko yan kanina. So, yeah. Kain tayo. Ito yung mga pagkain Pinoy talaga na nakakamiss din kainin. Most especially sa mga OFW ay talaga naman itong mga ganito yung mga cravings nila. Alam na alam ko yung pakiramdam kasi nga galing din ako dyan. So, yeah, so nice. Yeah, kain tayo. O, diba? Ang saya-saya naman. Tapos, syempre, mas masarap ang kain kapag nakakamay. So, naghugas na ako kanina. And, ano pang inaantay natin? Let's go! Sayang, wala na kasi yung chili garlic oil ko. Mas perfect to kapag meron siya. At alam mo yun, yung pang-pa-appetizer. Yummy. Kamay tayo. Sarap. Thank you, Lord. Ay! Kalimutan. Tikman mo to.
Kaya magkain ko.
Kain ka. Ito ah. With rice. Baliktad pa yung damit mo.
Paano?
Masarap.
Gusto ko lang ito.
Pangatlo. Pangatlo ka na to. Galing, di ba? <gasps> Nga lang. Tadan!
Ayoko yung, gusto ko lang yung mga ganito.
Okay. Konti na lang. Konti na lang.
Dito gusto ko lang yung mga ganito.
Okay. Ganyan, kunin mo na. Yan. Ubos na niya. Ito yung ulam niya. Ayaw niya ng talong kasi hindi daw masarap yung talong. O, diba? Choosing bata. Sinong maarte?
Ako!
Kasi, ayaw mo ng? <clears throat> Anong ayaw mo? Talong?
Ayoko.
Kasi?
Hindi matulog na. Gusto ko yung Jollibee,
Social.
burger, chicken, spaghetti,
Ano? Wow.
Sopas.
Lugaw.
Coke.
Lugaw.
Lugaw. Ito, coke mo yung mga lugaw. Tapos, pagkain, tapos, juice, juice.
Ang dami naman. May pambili ka? Ano na sabi mo?
Bye!
Bye! Thank you for watching. Sabi mo. Dali na. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye.